Hoy, sir. Lagi kang late. Alam mo ba yun? Hindi na nakakatuwa ah. Pero okay lang. Love ka pa rin namin. Sir, Happy Teacher's Day po. Thank you po sa lahat. Alam mo naman yun eh. Love you.
Hi, sir. Sana po matuwa kayo sa ginawa naming video para sa'yo. Sir, maraming salamat po dahil lagi niyo po kami sinusuportahan sa mga endeavors namin. Thank you rin po dahil kapag kasama ka po namin sa mga gala, ang kulit-kulit mo po. Mas makulit ka po sa tuta. <laughs> Sir, kahit na mas nakakatakot ka po sa itsura ng mga nanay namin kapag may bagsak kami, mahal ka pa rin po namin. Sir, pagpasensyahan mo na po kami kung minsan ay napapainit po namin ang ulo mo. Hindi po namin sinasadya yun. Teamwork nga po kasi. Ah, sir, wala na akong masabi. Nasabi ko na pong lahat ng pwede namin sabihin. Sir, Happy Teacher's Day po. We love you po from Two Kalinga.